Ita pu.
Thank you, Mayor! I love you!
Magandang umaga po, Mayap a Aldo, Balen, another Monday, another week to be productive. And ngayon, nasa flag raising po tayo. In 1 minute, mag-start na po yung ating ceremony. Again, happy Monday.
Kung mekuyat, me-volunteer, bang kanita, reng kekatamung memalen, madinan la pung goods na menibatan pu kareng miyaliwang agency. Ang ating mga nakasama po, ang ating mga Commando Brotherhood. Palakpakan tala po.
Mayap a yabak po. Good morning. Good morning. Ngayong umaga, dahil first Monday of the month, lagi ko pong nire-request na ang Mayor's Office po ang nagli-lead para on a monthly basis, nakakapag-report po tayo through this flag raising ceremony. At the end of the day, hindi kasi trabaho yung ginagawa natin ngayon eh. It is our vocation. It is our purpose kung bakit nandito tayo ngayon.
Magandang umaga po ulit. After ng flag raising, napakarami ng ating mga tinulungan at kababayan natin. Ngayon naman, meron pong opening ng isang burger shop dito po sa Kalsadang Bayo. Ito po si Bro Basti. Bro, congratulations.
Thank you. Hello.
Siya po ang may-ari ng Migoy's Burger, buy one take one. Dito po sa Kalsadang Bayo. Unang kagat.
Ay, red daw with cheese.
May patty. Kagat. <laughs> Tapos na po tayo makiisa sa opening ng Migoy's Burger. Dito lang po sa may Busgas. Pabalik na po tayo ng munisipyo ulit. Okay. Thank you. Magandang gabi po. Ngayon, time check, it's 6:15 p.m. Kasama natin ang ating operations team, ang ilan sa mga SK na nagvo-volunteer para gumawa po ng mga stubs for tomorrow's payout. Si Sugar, si Royly, si Angelo kahit may sakit, si Raf, si Ella Joy, ang barangay secretary ng San Nicolas, SK from Santa Lucia Anak, si Glaiza, si Renette, si Shane, ang bagong member ng Ops team. Ah, si Lorraine, of course. <laughs> So yeah, pakita naman ang ginagawa natin. Pakita mo, pakita mo.
Makikipaglaban kami na ano, postcards.
Oh, wala mo na sa akin. Baka nagtataka kayo bakit tayo gumagawa ng mga stubs para lahat ng household eh sigurado mabibigyan. So ito yung itsura ng stub natin. Ganyan. Magandang gabi po, and it is here that we would cut the video for today. Nakapag-basketball po tayo kasama yung mga kapulisan. Solid August 5. Maraming salamat po. See you tomorrow. Long day tomorrow, as always. Bye. Magandang umaga po. Mayap a aldo, Balen. Tayo po ngayon ay magisimba. It's 4:55 a.m. ng August 6. May misa po ng alas 5 at ihahatid po natin ang Virgen de los Remedios sa Macabebe nang nakatapak. So, magmisa muna po tayo to start our day.
Mayap a aldo, Balen, tapos na po ang misa. Ngayon po, nabigyan tayo ng rosaryo at makikiisa po tayo sa paghahatid sa Virgen de los Remedios sa Santo Cristo del Perdon y Caridad sa bayan po ng Macabebe, sa parokya po ng San Nicolas.
Thank you po.
Thank you po, Mayor!
Magandang <laughs> Magandang umaga pa rin po. Tapos na po tayong naghatid ng larawan ni Virgen de los Remedios at ni Santo Cristo del Perdon y Caridad sa parokya po ng San Nicolas de Tolentino de Macabebe. At of course, after that, diretso po tayo sa ating mga council meeting dito po sa ating Local Development Council meeting and sa ating Tourism Council. So, see you there sa munisipyo. See you, bye. Very brief dahil po this would formalize yung ating po Magandang araw, nakabiyahe na naman po tayo. It's 10:31 a.m. of August 6, 2024. Papunta po tayo ng Civic Center para po sa payout ng ating mga kababayang tatanggap ng financial assistance from the local government. Tapos na po ang ating MDC meeting. Masaya po ang ating mga kapitan. Well attended po ang ating council. With that, see you sa Civic Center. Bye! Okay, tapos na po sa payout.
Doon tayo po.
Babalik na po tayo ng munisipyo para sa Tourism Council meeting naman.
Thank you, ma'am. Pa-assist na po kami. Salamat po.
Mabuhay!
Time check, it's 10:43.
Good morning po.
Good morning po. Pasensya na po, mga t-shirt ko po.
Ay, opo po.
Ano ko po? Ano po yung sahod mi?
Good morning po.
Ay, tropang sampalok pala.
Good afternoon. Tapos na po yung ating mga council meetings. We would have a quick lunch, then finifit ko ngayon yung vest natin. Ito yung susuot natin every time na mag-relief ops tayo. So, ito sa likod. Fit check. Time check, it's 12:40. Ate Lala, shoutout sa'yo.
Hello po, Mayor.
<laughs> Ito yung ulam natin, na munggo na may chicharon, lumpia, kanin, galunggong with ketchup and water. Let's eat. Baka marinig yung chismis mo dyan, ha?
Hindi, wala man akong chismis, Mayor.
Oh, sige.
Nagbago na ako.
<laughs> Oh, sige, sige. Kung kain, munggo talaga pang chicharon.
Naku, kandulo. Yan mo po talaga yung favorite ko.
Magandang hapon na po. Tapos na ang ating mga pinipirmahan sa opisina. Tapos na rin po ang ating mga meetings. At merong special delivery si Sugar. Thank you sa mani, tsaka balitog. Ngayon naman, papunta po tayo ng Barangay Swa at Barangay Palimpe para po makapag-abot ng personal ng mga relief goods sa ating mga kababayan. Ang ginawa po natin, ang bilang natin, lahat po ng household ay bibigyan natin. Kaya wala pong malalagpasan, wala pong makakalimutan, lahat mabibigyan. See you po sa Barangay Swa muna. Bye-bye. Magandang hapon, nandito na po tayo sa Barangay Swa para makapaghatid po ng mga relief goods sa mga kababayan po natin dito sa Barangay Swa. So, siguro mga 2 minutes nandun na po tayo.
Magrasyang gatpanapun ya pu kekatamu ngan.
I love you too.
Keta pu.
Sila pang
Ma'am, wheelchair mo.
Mga bagong ano ni paring Hello po. Ma, ito yung gwapong mayor ng Pilipinas. Napakabata, gwapo pa.
Magdala kayo pong wheelchair.
Ayan, oh.
Magandang gabi na po. It's 7:30 p.m. ngayong August 6. Ginabi tayo sa munisipyo dahil katatapos lang po ng ating briefing with the Office of the President dahil bukas po darating ang ating mahal na Pangulong si BBM para po ma-inaugurate ang isang flood control project dito po sa may Barangay Bebe Anak dito po sa Purok Arabia. So, big day tomorrow. Umaga po ang dating ni Presidente around 10 a.m. and kasama po tayo sa reception party na tatanggap po pagka-land po ng chopper ng ating Presidente.